Kung titingnan ay parang matigas na lupa lamang ito at ito naman ay parang mga puting bato. Ngunit alam nyo ba na ito pala ang pinakamahal na asin sa buong mundo? Umaabot lang naman ang halaga nito ng mahigit fifty-five thousand pesos per kilo. Gamit ang mga kawayang ito ay nilalagay nila ang ordinaryong asin sa loob nito. Ito ang dahilan kung bakit kakaiba ang asin na ito. Pagkatapos isilid sa kawayan ay ihahanda na nila ito upang i-roast. May mahalagang role ito upang ma-enhance ang asin. Dahil sa taas ng temperatura ay nasusunog at naaabo ang kawayan. Ang maiiwan lamang ay ang mga column na asin. At ang produktong nabubuo mula rito ay hindi lang pampalasa, kundi isa rin palang gamot. Sa bansang South Korea, ginagawa ang isang kakaibang uri ng asin. Tinatawag itong Jugyeom o bamboo salt. Apat na pangunahing materyales ang kailangan para makagawa ng bamboo salt. Una, kawayan na tatlong taong gulang ang edad. Pangalawa, sea salt na hina-harvest mula sa west coast ng Korea. Pangatlo, red mountain clay na ginagamit bilang seal. At pang-apat, pine wood na magsisilbing panggatong. Dinudurog ng pinong-pino ang asin at nilalagay sa kawayan. Sinisil ito ng clay at saka ipapasok sa hurno kung saan twelve to fourteen hours itong isasalang sa init na umaabot sa eight hundred degrees Celsius. Hanggang sa maging abo ang kawayan at matira na lamang ang salt pillar. Sa prosesong ito ay matatanggal umano ang impurities ng salt gaya ng microplastics at ma-absorb nito ang minerals na taglay ng bamboo at clay gaya ng iron, calcium at potassium. Ngunit hindi pa riyan nagtatapos dahil ang salt pillar ay muling idadaan sa grinder at isisilid sa panibagong kawayan. Walong beses pang uulitin ang buong proseso at sa panghuling beses ay tutunawin ito sa temperaturang hihigit sa one thousand degrees Celsius. Sa sobrang init ay natutunaw ang asin at kawayan at nagiging parang lava. Nilalagay ito sa isang mold kung saan palalamigin ito ng ilang araw. Pagkatapos ay ito na ang itsura, maitim at matigas na parang bato. Mano-mano itong dudurugin ng mga manggagawa. Sa malapitan ay kulay purple pala itong nine times roasted bamboo salt at ito raw ang may pinakamataas na kalidad. Kakaiba rin daw ang lasa nito na parang egg yolk. Ang presyo ng bamboo salt ay nakadepende kung ilang ulit itong tinusta. Umaabot lang naman ang halaga ng nine times roasted bamboo salt ng mahigit one thousand dollars o nasa mahigit fifty-seven thousand pesos per kilo. Napakamahal, di ba? Sa Lazada LazMall naman ay may nagbebenta ng six times roasted bamboo salt na nagkakahalaga ng six hundred sixty pesos per sixty grams o nasa mahigit ten thousand nine hundred pesos ang isang kilo. Ang three times roasted naman ay nasa mahigit three thousand seven hundred pesos per kilo. At sa kabila ng mataas na presyo ay tinatangkilik ito ng mga Korean dahil hindi lamang ito basta pampalasa kundi nagsisilbi ring gamot na nakakatulong daw sa digestion, oral health, skin care at inflammation. At mayroon din daw itong anti-cancer effects. Ngunit ang mga claim na ito ay kulang pa sa pag-aaral. Nagustuhan niyo ba ang content natin today, mga ka-awesome? Kung oo, mag-comment ng big yes! This is Ate O from Awe Republic. Hanggang sa muli and stay awesome!